Para duwa kita. Ayan o, mga kabinchor. Nandito tayo sa bahay ni Prime. Yung kaibigan kong, matalik kong kaibigan dito sa Bicol. Napakaganda ng lugar, mga kabinchor, oh. At ito'y binabalakan na i-develop para magkaroon ng resorts dito. Babalik tayo dito, mga kabinchor, pagka ito'y na-develop na ni Prime. Ang ganda, oh. O, nakikita niyo sa baba na yan, oh, palaisdaan na yan, oh. Fish pond na yan. Alimango, sugpo, bangos. At may dala na tayong bangos, oh. Tinikpaw namin doon sa ano, sa paminto. Ang ganda, Prime, dito sa lugar mo. Wag mo nang pagtagalin, gawin mo na ito. Prime, bati ka naman sa mga kaibigan natin dyan.
Hello. Magkaibigan kami simula nung maliit pa.
Yan, mga kabinchor, makababata ko dito sa Bicol. Hanggang ngayon. Kababata pa rin, hindi mga katatanda. Kababata pa rin, mga kabinchor. <laughs> Ang ganda ng lugar niya dito, oh. Ay, mga taniman naman sa kabila, oh. Salamat, mga kabinchor, sa inyong panonood. Huwag kakalimutan mag-subscribe kung bago kayo sa aking channel. Thank you very much.